Laki oh.
Laki pa sa kamay.
Ah. <laughs> Mga idol, magandang umaga. Ito kami sa gitna ng bukid, mga manteko. Lalaglagan ko ng pantere, mga lods. Tsaka ko kukuryentihin yung mga kangkungan para maglabas yung mga tilapia. Mga idol, latag na natin itong pante. Yun, dahil naman oh.
Yan kasi maglagay, matulid.
Sandali yun.
Basa ka, takina ka.
Tapos.
Kamagulo, napakagulo mo.
Tulin.
Ano, maglakad ka rin.
Nakashoot ko lang. Kaya ako nakakakita.
May lamok sa mukha ko.
Nasaan?
Ano pa nga malakad?
Yung lumilipad. Aray!
<laughs> Tingnan ko lang.
Huwag kasi.
Kala ko asin eh.
Mababasa yung cellphone eh.
Makatay na pa ako.
Pwede itong gawing ano eh. Yung nakagawin ka.
Kadiri ka naman, may lasa.
Balik ko pa nga. Ito mahaba. Para madali ko siya. Ito. At pika. Gago.
Nyoy.
Napatay mo pa eh.
Agis ko kaya sa gitna.
Sige. Masakit.
Nyoy.
Di ba ito yung gagambang na kinakatakutan mo? Natutusok ka. Ka. Di natusok?
Hindi. Hindi naman nakatusok yun.
Yo. Laki nun.
Eh. Ano mga idol, papandawin ko na yung pante.
Ano ba?
At nabulubugan ko na rin kangkungan. Kailangan pong bulubugin kasi nasa loob na ng kangkungan yung mga isda.
Eh.
Okay, gong.
Okay.
Sabi ko.
Nilagay niya.
Nakabalipit kasi.
Okay. <laughs>
Ay mga idol, lapad oh. Ay mga idol, napakalapad oh.
Oh, laki.
Laki oh.
Hindi na alam ko paano kukunin.
Huwag na magsalita, akin yan eh.
Sobrang.
Lapad oh.
Kita dito yan.
Kailangan po kasing bulubugin ng kuryente yung kangkungan para maglabas yung malalaking tilapia mga idol. Ito, marami-rami rin naman to. Pambenta naman tayo pag ano. Ito yung nawala yung sa malapad.
Ano to? Mukha ko. Again.
Opo.
Wala pa isang malapad mga lodi.
<laughs> Nawala pa.
Ayun, sabi mo. Pero kayo, uy, lapad. Yun, lapad oh. Ayun pala yung malapad oh, nahuli. Bumalik. Yuhuu! Lapad oh mga lodi.
Mas malaki pa sa kamay.
Ah! <laughs> Dapat. Ang lalaki mga lodi oh. Yeah.
Let's go kami.
Asa si?
Eh, lapad oh.
Wala naman panty.
Yo.
Uy, dalawa.
Sa akin yan.
Kailangan pambulabugin yung kangkungan para maglabasa yung malalaking tilapia mga lods.
Wala na ho kasi mga pamantian na malilinis, kaya kailangan pang kalampagin yung mga kangkungan.
Nakawala pa.
Titigil ko na nga eh.
Ito ang pinagbabawal na teknik. Kuryente at pante. <laughs> Kailangan talagang bulabugin yung kangkungan para maglabas yung malalaking tilapia.
Teknik para magkaroon ka ng ulam.
Para pambenta rin.
Pambenta. Siyempre, kung ulam na, pambenta pa.
Saan ka pa?
Oh, yeah.
Eh, dami.
Yeah.
Ay, tumatalon dun.
Eli.
Pagod.
Mahirap mag, ano si Papa dito.
Ito laman, oh. Wow. Oh.
Swerte.
Yung mga lods, oh. Ah.
Dami.
Hala.
Wala, ang dami.
Hala, oh. Parang Christmas tree, hala.
Ay,
Hala. Inang, inang, inang. Dami.
<laughs> Marami.
Yan ang mga diskarte mga lods para makahuli ka ng malaking tilapia.
Ingit ka, ingit.
Kailangan bulabugin yung mga kangkungan.
Kailangan kuryente yan.
Oo, kailangan kuryentihin natin yan.
Para magsipaglabasan sila.
Binabasa mo mga isda, di ba?
Yup. Yeah.
Daming laman.
Ano di ba? Di ba? Mamaya diretso na.
Ginagawa ni Kami. Hop, lapad.
Hindi ah.
Sabi na.
Mabilis ako umubo. Ay!
Oo.
isa. Nawala ang kanina. May tumatalon dyan.
Eh mga idol, kami po ay pauwi na. Update ko na lang kayo pag nasa na mga lods.
Hello mga idol. Nakauwi na ako galing sa pangunguriente at saka sa pamamante. Kaya hinuli ko yung mga lods, pakita namin sa inyo. Hindi na masama. Pinagpala. Pinagpala ng may kapal. Puro tilapia mga lalapad. Ah, may kukuha ba isda? Sa mga lods, yung hinuli ko. Lapad. Okay na. Ayun mga idol, may pambenta na naman kami. Ako po yung magpapala ng mga lods. Paalam po.